Ang
Hi guys! Overtime na naman kami. Two nights overtime now. Ayun ang asawa ko. Wow! Bongga! Hi guys! Overtime na naman ang aming mga workers. Um, two nights na ngayon. So, may overtime sila ng two hours a day. Ah! Tara, pasok tayo dito. Ayan, no. Ayan si Foreman. Ayan ang foreman namin, siyang gumawa ng tiles dito sa C R. Ito pa. Nag-skim coat sila dito ngayon. Ayan, overtime sila.
Live tayo ngayon dito sa bahay ni Sir Olaf.
Overtime.
Ma'am, nag-vlog din kami.
Nagba-vlog din kayo?
Oo, ma'am.
Ay, maganda.
Kailan ni ma'am?
Maganda. <laughs> Wow, nice na. Ito yung ano ko, walk-in closet. Eee. Matatapos na. Ayan yung supervisor namin, oh.
Nako.
Si Alan. Yan si Alan, supervisor.
Nasa balay ka? Ruben.
Hi guys! Kahapon na stress kami ng asawa ko. Kasi, naku, nung mahal na araw, di ba? Hang, uh, nagtrabaho kami last week hanggang Wednesday lang. So, uh, nag-overtime sila noon, two nights. Ngayon, yung ano namin, uh, bedroom namin, uh, may tiles na yan last week. Nako, talagang nag-overtime pa sila. Ang nangyari dito sa tiles, hindi, hindi nila nilinisan. Katulad nito, oh, may bungi. May bungi. So, syempre, pag nilagay sana to, at pag may sumobra dito na semento, dapat lilinisan nila yon, di ba? E kaso pinabayaan nila. Pinabayaan talaga nila na may umusli na mga semento dito sa may mga butas, sa mga gilid. So, ang nangyari, marami mga bungi tulad nito, oh. Hindi pala nalagyan ng ex ng asawa ko. Ayaw namin na may mga bungi, syempre. Bagong bahay, dapat walang mga bungi-bungi na mga tiles, di ba? So, alam nyo guys, ilan ang natanggal? Ano, pang thirteen, uh, twelve pieces na malalaki. So, ito pang thirteen. Tapos yung maliit dito, ah, doon, may maliit do-, doon sa dulo na may bungi din siya. So, ayaw namin ng asawa ko na may mga bungi, di ba? Ang pangit. Biro nyo. Tapos, ano, kung hindi yung tatanggalin, bagong bahay, tapos yung mga tiles, mga bungi, di ba ang pangit tingnan? So, pinatanggal namin yun. So, ayan, napalitan na. Pero itong isa, hindi na napansin ng asawa ko na may bungi din. Ay, nako guys, ang hirap talaga magpagawa ng bahay.
Kasi hindi mo talaga ma-perfect. Tapos ayun no, uh, yung C R. Yung C R hindi pa natapos. Uh, nilagyan nila ng uh, semento para yung semento na yun lagyan ng glass block, yung pinaka-division dyan. So punta tayo dito sa aking ano, awan ko kung may light na. Ayun, wala pa. Pero may switch na. On, off, on, off. So may mga light na, kaya lang uh, tinanggal ng asawa ko yung switch on, switch. So ayan, tapos na yung aking uh, walk-in closet. Yung napinturahan na siya, pero uh, yung floor wala pang tiles. So inuna muna nila yung pagpalaga, paglagay ng mga kesame. Kasi sabi namin ng asawa ko, bago kayo maglagay ng tiles, i-ano muna, i-skim coat muna, tapos yung mga wall, tapos i-sanding. Then, uh, ngayon, ah, ngayong araw na to, naglagay na sila ng kesame. Pag natapos ng kesame, dito sa part ng hallway dito, diyan at saka dito, papuntang kwarto. Pagkatapos nalagyan ng kesame, uh, mag-tile na sila, tiles. Magta-tiles na sila, yon. Dito rin sa guest room, uh, tapos na. Tapos dito sa office ng asawa ko, tapos na rin. At saka, yun guys, sana makalipat na kami ngayong April fifteen. I wish <laughs> na matapos na agad. Kasi matata na matapos naman sana to ng mabilis kung ayos lang yung pagkakatrabaho nila. Kaya lang paulit-ulit eh. Siyempre sayang yung pera, sayang yung mga tiles. So another gastos na naman. So ito naman oh, yung C R namin, meron na kaming ano, shower, lahat merong sink na kaming nabili. So ito yung sala namin oh. Ito yung glass block namin, blue ang gusto ko. So nilagay ang blue color. Yung glass block sa ano namin, um, bathroom, white color yon. Gusto ko lang talaga. I love blue color. That is my favorite color. So, punta tayo dito sa likod. Kasi, nag, ano ako, nag, Um, nagpadagdag ako ng hollow block sa likuran. Kasi gusto ko talaga mataas. Siyempre, sobrang baba kasi dito sa likod ng bahay, no? Ayan, no? So, sobrang baba. So, kailangan kong mataas ang pader dito. So, pinadagdagan ko siya ng limang pirasong um, limang pirasong hollow blocks. Pero ganun pa rin, guys. Pe- ganun pa rin, ayun, oh, napakataas ng uh, lupa doon. So, makikita pa rin kami rito. Pero at least, hindi na nila maakyat ito. Pero ewan ko lang ha kung padagdagan ko pa siya ng dalawa. Titingnan natin. Dito hindi pa tapos. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, oh. Dito mataas. Doon ang sobrang baba. Mababang lupa doon. Kaya kailangan mataas yung pader. Um, so doon sa baba, uh, nagbuhos na kanina ng pinaka-beam. So ayan ang natapos nila. So ayan na ang napader. Sana matapos yung pader bago kami umalis. Alam nyo guys, two hours ang ginugugol ko sa pagdidilig ng halaman. Marami na kasi akong tanim, so kailangan kasi pag nagdilig, maraming tubig talaga. Para yung tubig bababa hanggang sa may ugat. Ah, siya nga pala, ah, may lot for sale dito. Yung bandang ano, sa doon sa malapit sa entrance. Yung may vlog ako na in-upload ko dito kahapon. Ah, doon, five hundred square meter. So, binebenta yon. Kaya baka gusto nyong bu- bumili uli ng lot dito sa Daklapan. O baka meron gustong bumili. Bilhin nyo na guys. Um, walking distance lang sa dagat. Ayun ang dagat oh.